At dahil nga ho wala tayong pasok at nandito tayo sa Batangas, sabay di siyempre di ho tayo tatambay sa kubo kung saan sariwa ang hangin, tahimik. Ay, digat nagwawalis na kagad ang mama at sa tinurak naman ay nagtatalas din ng panggatong nga. Habang ang tatay naman nag-aayos din ng gripo at nilalagyan ng hose para nga naman kahit saan mo dalhin ay pwedeng pwede at hindi ka naiigib. Tapos ari nga ho lambat na rin ay ilalagay dun sa ating papagawang kulungan. Tayo ho ay nagpunta ng Lemery kaya meron din ng Andok. So iba ka naman. Tapos bumili na rin tayo ng malunggay pandesal na napakasarap malunggay pandesal ho na rin.
Yung
Talagang napakasarap yung sinasabi ko sa inyo. Rin ay doon binili sa may bayan ng Agoncillo.
Eh,
Saktong-sakto ho ang bili natin. At tara namin merienda din sa kubo yan. Nandito yan ang mga mama, si Kweng Kweng sa Tinon. At dahil nga ho nandito din tayo sa kubo ay kahit ho anong ulam ay talagang napakasarap kumain. Meron ho tayo din ng ano, piritong daing, pinakbet at saka yung binili nating Andok's kanina. Oh, siguradong taob ho ang laman ng kaldero. Ay kung meron lang ho kami din ng kapitbahay na malapit-lapit na pwedeng mahinga ng kanin. Ay, tsaka na rin sinasabi ko sa inyo, digat kulang na kulang pa ang dala nating isang kalderong kanin. Tapos ano ang view din sa baba, ay digat kalakas ho ng hangin. Sabi nga ho ng aking pamangkin, kung wala daw hong patayan ng aircon din eh. <laughs> Ikainamang lamig ho. Ay sobra na nasa Tagaytay. At dahil nga sobrang lakas ng hangin at saka busog na rin, abay nakakatulog na kagad ang tatay din eh. Yan ho, diga, kitang kita nyo. <laughs> Tapos din naman ho sa pinakasala. So yan, ay digat kasayaw ng banding na rin. Talagang kapag gusto nyo ho ng ano, stress free, ay magpunta ka lang ho din eh. Talagang malilimutan mo lahat ng iyong iniisip at mga problema ay sigurado. <laughs> Kat din nga ho si Tyler ay hilig na hilig kumain ng kalamyas ay si Thea hindi pa makakagat eh kaya <laughs> ay wari ko sinugnog inapakislig sa asim ay kainaman. Siguro kung ari papipili naman sana sa kalamyas eh, siguradong kalamyas ang pipiliin na rin. Abay kainaman din eh, hindi namin alam kung ano nangyari din kay Yaan ay nagpagulong-gulong na yun. Oh, ang sakit ng bagsak na ari ah, kainaman. <laughs> Kainaman kantita ng iyong pajama. <laughs> Tapos meron nga ho pala din yung naglako din ng tinapay. Yan, ay di tayo napabili din. Ay yung kinuha natin yan, yung kulay violet na yan. Yung donut to at saka yung may palaman daw hong munggo sa loob. Abay, di tamang-tama ho rin pang merienda, di ga. Alam, presyo ho na rin 3.20. Ay di siya sa igaw. Sabi ko tig ano, tig tatlo. At tamang-tama ho at may dala tayong thermos din eh. Ay di ayos na ayos, saktong-sakto ang ating merienda. Ay siya, hanggang din na lang ho. Bye-bye!